Miss Gray, pasensya na, pero ang tsansa na mabuntis ka ng mag-isa ay halos wala.
Diyos ko, bakit? Bakit ka napaka-cruel sa akin? Nawalan ako ng mga magulang nung bata pa ako at ngayon hindi na ako magiging magulang kailanman.
Walang dahilan para mawala ng pag-asa. Ang kawalan ng kakayahang magkaanak ay maaari pa rin gamutin.
Alaga?
Oo. Sa iyong sitwasyon, ang pinakamadaling paraan para mabuntis ay sa pamamagitan ng artificial na insimination. Ang tanging problema lang, medyo magastos ito.
So kailangan kong pag-usapan ito sa aking kasintahan pero sigurado akong siya ay...
Leah, itong proposal na ito, ano ang tinitingnan mo?
Ah, wala.
Hindi, ayaw mo makita.
Nako, nahuli ako ng sobrang istriktong boss ko na nagpa-browse ng sperm donors habang oras ng trabaho. Patay ako.
Seryoso ka bang naghahanap ng sperm donor sa isang website na mukhang mura?
Ako ay...
Alam mo na lahat ito ay mga panloloko.
Tinitingnan ko lang. Bukod pa rito, baka merong totoo doon.
Wala, Leah. Ako ang boss mo. Magtiwala ka sa akin dito.
Oh, baka boss kita, pero hindi ibig sabihin na may karapatan kang makialam sa mga personal kong bagay. Mr. Lawrence, ikaw ay lumalampas na sa limitasyon.
Talaga bang nagbabalak kang magbuntis sa pamamagitan ng sperm donor?
Oo, just do mas go nagpagka ng genes ang anak ko. Pero hindi lahat ay kayang magbayad sa mamahaling sperm bank. Ito ay negosyo ko. Wala kang pakialam dito.
Paano naging problema mo lang ito, Leah? Kung gusto mong magka-baby, dapat sa akin mo gawin. Paano kung ibigay ko sa iyo ang sperm ko?